Hindi lahat ng kinatatakutan ay multo. Minsan, ang pinakamasamang nilalang ay ang mapaglaro at ligaw nating isipan. Dito sa Isip na Ligaw Horror, isinasalaysay namin ang mga kwentong nagmula mismo sa inyo. Mga lihim na isinusulat sa dilim. Mga karanasang hindi maipaliwanag, ngunit hindi rin makalimutan. Psychological horror, mga kakaibang pangyayari, mahiwaga, nakababaliw, tunay. Mula sa mga call center agents, gwardya, estudyante, driver o tindera, lahat ay may kwento at lahat ay may tanong na hanggang ngayon ay isang misteryo. At ngayon, isang bagong liham na naman ang bubuksan natin. Handa na ba kayo?
Boss J, magandang gabi po sa inyo lahat. Ako po si Clarisse. Hindi ko na lang po sasabihin ang buong pangalan ko. Tubong San Fernando, Pampanga. 23 years old na po ako ngayon. Pero ang kwentong ikukwento ko sa inyo, nagsimula mga 2 taon na nakakaraan. Nung ako'y nagtatrabaho pa po bilang part-time crew sa isang Alfamart malapit sa amin. Ang shift ko, graveyard. Alas 10 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. Perfect para sa mga estudyanteng tulad ko na may klase sa hapon. Pero habang patagal ng patagal ako sa trabaho, napansin kong hindi lang pala tao ang bumibili sa amin. Nagtrabaho ako sa Alfamart sa barangay malapit sa amin. Malapit ito sa isang luma at abandonadong paaralan. Katabi namin ang isang lote na halos kalahating siglo na ang hindi tinatayuan. May usap-usapan na dati may bahay daw doon na nasunog. Pero wala namang malinaw na ebidensya. Wala rin po akong pakialam noon. Trabaho lang. Tulog, klase, trabaho ulit. Paulit-ulit. Hanggang isang gabi, nagsimula ang kakaiba.
Nag-11 p.m. na. Wala na akong customer. Ako na lang mag-isa. Si Ate Letty, yung coworker ko, absent pa nun. Wala rin si Manong Guard kasi nag-resign na raw. Kaya ako na lang mag-isa. Nagsisimula na ako maglinis sa likod ng biglang may pumasok. Nakaputi. Mahaba ang buhok. Hindi ko nakita ang mukha dahil nakayuko siya. Dahan-dahan siyang lumapit sa ref ng tubig. Tinignan ko siya sa CCTV monitor. Pero wala siyang imahe. Blanko ang screen. Pinilit kong kalmahin ang sarili ko. Baka sira lang kako yung monitor. Pero nung sundan ko siya sa ref, wala nang laman yung shelf. Pero may basang bakas ng paa sa tiles. Tumingin ako sa pinto. Sarado. Wala akong narinig na lumabas siya eh. Kinabahan na ako. Kinuha ko yung cellphone ko para tawagin yung supervisor. Pero hindi ako makadial. May nakasulat sa screen.
Huwag kang sumagot.
Binaba ko agad yun. Tumingin sa paligid. Bigla ko napansin sa salamin sa tabi ng stockroom. May refleksyon ng babae. Nakatayo lang. Nakatitig sa akin. Paglingon ko, wala. Kinabukasan, tinanong ko si Aling Presi, yung ali sa kanto na laging bumibili sa amin ng bigas.
Aling Presi, ano nga po bang istorya ng lote sa tabi ng Alpha?
Huwag mong tinatanong yan. May sinumpang pamilya dati dyan. Apat silang namatay sa sunog. Pero ang kwento, isa sa mga anak nila, babae, nawawala pa rin ang katawan hanggang ngayon. Hindi raw siya kasama sa natagpuang bangkay.
Doon nagsimulang mabuo ang duda ko. Baka yung babae sa store, siya yun.
Simula noon, gabi-gabi ay may mga kakaibang nangyayari. Biglang mawawala ang kuryente kahit malinaw na may ilaw sa ibang building. May nalalaglag na produkto sa shelf kahit wala namang hangin. Pero ang pinaka-weird, ang CCTV. Nagre-record to. Araw-araw chinecheck ko. Pero kapag gabi, palaging corrupted yung files. Isang beses, naisip kong i-record gamit ang sarili kong phone. Tinago ko to sa likod ng register. Pag-uwi ko, chinek ko yung video. At sa footage, nakita ko ang sarili kong nakaupo. Pero habang nagbabrowse ako ng inventory, may tumayo sa likod ko. Babaeng mahaba ang buhok. Unti-unting yumuko sa balikat ko. Tapos biglang lumingon ang mukha niya sa camera. Wala siyang mata. Pilit kong nilinaw ang footage. Pero lagi nagbe-blur sa parteng yun. Inaya ko si Jerome, yung upperclassman ko sa psych department. Mahilig kasi siya sa urban legends at paranormal. Sinamahan niya ako sa shift isang gabi. Noong 3 a.m., nagsimulang umambon. Biglang bumukas ang pinto kahit walang customer.
May bumubulong, Clarisse, sa likod ng shelf.
Naglakad siya papunta sa aisle ng sabon. Maya-maya, sumigaw siya. Wala siyang mukha! Wala siyang mukha! Tumakbo kami palabas. Hindi na siya bumalik kahit kailan. Isang gabi, habang naglilinis ako sa likod, may napansin akong sulat sa likod ng stockroom wall. Parang inukit. Parang scratch ng kuko.
Hanapin mo ako. Hindi pa ako nalilibing.
Kaya pinuntahan ko ang abandonadong lote kinabukasan. Kasama ako ng kaibigan kong si Tanya. Sa ilalim ng mataas na damo, may maliit na hukay. At sa ilalim nito, may balot na lumang kumot. Bungo! Punit-punit na damit. May ID. Pangalan: Isabel D. Gutierrez, 14 years old. Pagkatapos ng gabing yun, nagpaalam na ako sa trabaho. Pero huling gabi ko, binantayan ko ang buong shift. Mag-isa. 3:00 ng madaling araw, biglang bumukas ang pinto. Walang tao. Pero umandar ang aircon kahit nakapatay. Sa glass door, nakita ko siya. Si Isabel. Nakatayo lang. Nakangiti. Pero ang mga mata niya, luha at dugo. Tinuro niya ang likod ng counter. Paglingon ko, wala doon. Pero may iisang papel.
Salamat. Ngayon, makakatulog na ako.
Kinabukasan, nilapitan ko ang may-ari ng lupa. Sinabi niyang may planong tayuan ng bagong gusali ang lote.
May nakita raw silang bangkay doon. Pinatawag ko na ang mga otoridad.
Tumango lang ako. Hindi ko na sinabi kung sino ang nagpakita sa akin at kung saan ito naroroon. Simula nun, hindi na ako nagtatrabaho ng gabi. Graduating na rin kasi ako sa college. Pero hanggang ngayon, pag dumadaan ako sa lugar na yun, parang may matang nakatingin mula sa loob.
Hindi lahat ng multo ay mananakot. Minsan, humihingi lang sila ng tulong. Pero kung gabi ka magkatrabaho sa convenience store,
Mag-ingat ka sa mga hindi bumibili.
may kwento ka bang hindi mo maipaliwanag? Ipadala yan sa isipnaligawhorror@gmail.com. Ito ang Isip na Ligaw Horror, kung saan ang pinakanakakatakot na kwento ay nagsimula sa mga lihim na piniling ilihim. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe na rin para sa mas marami pang kabaliwan at kababalaghang kwento dito sa
Isip na Ligaw Horror.
May nakakakilabot na kwento ka rin ba o karanasan na mahirap ipaliwanag? Ipadala sa amin sa isipnaligawhorror@gmail.com at baka ikaw na ang susunod na feature sa aming next episode.